Ang bentahan po namin ito, 10 piso. Pwede pong 5 piso kasi may mga humingi ng kalahati. Ito po ay ano, 10 kilo. Sandali lang kasi mura lang eh. 10 piso lang. Kaya hindi kami nagluto ng pansit, nahanap ng mga customer namin. Asadong baboy po ito, 10 kilo. Ubos yan. Ito, mechadong baka, 10 rin. Ito, kalderetang ribs ng baboy, 10 kilo rin po. Ito pong pata namin eh nakasama sa munggo. Ang munggo namin ay 7 kilo. Sandali lang yun, nauubos. Ako si Emelita Espiritu. May karinderya po kami. Ang tawag po sa karinderya namin ay Rolly B. Yan po ang kilalang kilala sa labas. Basta sinabi mong Rolly B, alam na nila yun. 2001 kami nag-umpisa, mahina pa noon. Ano pa lang, ilang kilo pa lang kami noon.
Ngayon, gaano na karami yung sakit mo?
Marami na, tig ilang kilo na yung niluluto namin eh. Kukuha kami ng isang baboy, 2 araw lang namin lulutuin isang buong baboy. O, kasi ako, hindi ako matipid sa rekado eh. Gusto ko yung nasasarapan yung mga kumakain para babalik-balikan nila. Ganon, di ako matipid.